Welcome back to my vlog, Tomboy Palaboy Vlog. Ito nga pala, nandito ako sa labas ng bahay namin. At may napansin akong bunga ng kamatsili na dumadami na at meron na rin mga mapupula at hinog. Ngayon, titikman natin kung talagang masarap. Tara, samahan niyo ako. Dito rin may mga lemon. Um, tingnan guys, ang kamatsili. Pero magtitingin tayo. May napunto. Ito, mapula. Tingnan natin ah. Hanap lang ako ng pwesto na pwede natin pagbaba ng cellphone. Hmm? Sarap. Aray. Sakit. Bunga na rin guys yung mga lemon, malaki na. Ito yung mga lemon. Mm. Ang pa tayo ng bunga. Sarap pa itong kamatsili na to. Masyadong mataas ang puno. Try natin. Itong maberde-berde. Yung lemon ah. Pait. Mapait. Masyadong mataas guys. Ito, ito. Kaso, nakain na siya ng ibon, wala nang laman. Masarap sana. Pero tingnan doon, tingin pa rin tayo para tikman-tikman natin. Pero parang wala na. Wala na rin yan. Ay, ito. Guys. Hindi kasi ito okay na. Ay, ang talas pala ng puno nito. Nakakuha na tayo guys. Ayan. Tikman natin. Saglit tayo. Sarap. Ano, pinakain na na. Kain na ng ibon.
Pangasinan ko lang kasi ito nakititikman eh. Ito maberde-berde. Pahinog na rin ito. Mas masarap yung mapula guys. Hmm, abaktak pa mo. Ito pala yung buto nito. Hmm. Parang sampalok yung buto. So nga ngayon guys, tikman na natin. Masarap naman pala. Mas masarap yung hinog yung pula niya. Salamat guys. Thank you for watching. Love you, Tomboy Palaboy Vlog.